Tara mga ka truck, atong adjustan kay para pang safety first. Sa gihapon mga ka truck atong kinahanglan katorse. katorse og martilyo lang gihapon. Sud kay mga ka truck. Arang-arang ang sa trailer kay kanang okay ra, pero ang diri sa tractor lisod kayo kay mubo. Layo kayo ang lining ka truck. Dako siya adjust. Okay na na mga ka-truck. Dire na pud sa pikas. Ah, layo kayo ang brake. Ah. Kinahanglan man gud mga ka-truck madikit ang lining sa brake drum para kusog ag kusog ug hawid ang brake. Layo kayo siya mga ka-truck mo nang hinay tag brake. Pero okay na na siya mga ka-truck. Kay na-adjust na nato. Okay. Mana, so sa pikas na pud ta. Okay. Muni diri kaduha mga ka-truck. Kinahanglan nato ang ma-adjustan kay oh, layo kayo ang brake drum. Tara, adjust ta mga ka-truck. Let's go. Hello mga ka-truck. Og kinahanglan jud tanggalon ang chamber mga ka-truck kay buslot. Kini oh. So atong gikinahanglan kay puller. Puller og katorse og twenty. twenty-one nga tools mga ka-truck. Mo ni. Tara. Let's go mga ka-truck. Tara mga ka-truck, atong tanggalon. Kinahanglan nato puller. Isulod nato diri oh. Ay ka. Problema ani. Lisod siya tanggalon mga ka-truck kay nakadikit. Ay ka, problema ni. Kinahanglan pa nato i-release ang maxi para masulod na nato ni mga ka-truck. Eh kuan sa eh biras ang maxi be. Di man nato ni masulod mga ka-truck diri oh. Kay ang kini siya, ang kini nakadikit man gud diri oh. Kinahanglan masulod ni oh. Dili siya masulod. I-release ang maxi ba? Kanang oh kanang yellow, eh birasa biraha. O gani. Na mga truck nag naglayo siya. To nagsulod siya. So kinahanglan masulod na to ni. Nakasulod na siya mga katrak. Uhi. Ibutang na to ang uh, plain washer.
Ah, pasensya na mga ka-truck kay wala ko'y way ka video. Tapos nut. Mo ni mga ka-truck, nakakuha na siya. Naka-puller na. So ang next natong buhaton is tanggalon ang nut. Kini mga ka-truck nut sa pikas ug kini sa pikas. Okay mga truck. Tanggalon sa nako mga truck. Bye bye. Balik ko niya, update na mo pag matanggalan nako para pakita nako sa inyo mga ka-truck ang diaphragm nga nasa sulod. Guma na siya mga ka-truck, guma. Let's go, bye bye sa mga ka-truck.